May mga kaganapan sa buhay natin na hindi man natin inaasahan ay nangyayari na lang bigla. Tulad na lang ng biglaang sampa ko sa barko at yung biglaang pagpapababa sa akin. At ngayon naman, biglaang nag-iya si Papa na gumala. Meron kasi siyang lugar na gustong puntahan at nababanggit niya na ito nakaraan pa. Hindi lang talaga namin matsyempuhan pero isang umaga, bago kami magsimba, ay naisipan niyang pumunta doon nang wala man lang plano. Yo, I'm Cheer. At ngayon, pupunta kami sa Aklan. Oo, sa Aklan tayo pupunta ngayon. Pero hindi tayo pupunta sa Boracay ha. Alas 12 na ng tanghali kaya nagdesisyon na kaming kumain. At napadpad kami sa Daday's Restaurant. Dito lang yan matatagpuan sa bayan ng Pandan. At eto ang mga kinain namin. Eto ang sisig. Wow, sisig. Eto ang lumpia. Wow, lumpia. At eto naman.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
Okay. So ayun na, busog na tayo at kailangan na nating tumuloy sa biyahe. Kaya ngayon, pupunta na tayo sa Buruanga. Pero teka, saan kami liliko? Sa kanan ba o kaliwa? Sa puntong to ay lumiko si Papa sa kanan dahil akala niya dito yung papunta ng Buruanga. Kaya eto kami ngayon, nasa tulay ng Ibajay. At this point ay nag-decide kami na sa resort kami pupunta. Pero saang resort? Meron kaming tatlong pagpipilian: Bel-Is, Tuburan, o Hinugtan. At ang napagdesisyonan namin ay ang Tuburan Cove Beach Resort. Eto na yung resulta ng biglaan naming gala. Nakarating kami sa isang napakagandang lugar. This is the most relaxing resort that I've ever been, and this family trip is a memorable one. It's been almost 4 months since nagbakasyon ako, pero eto yung first time na napunta kami sa isang resort. Minsan lang ito mangyari and that makes our bonding more special.